So sa video ito, ikukumpara natin yung laman ng tahimik at maingay na C V T. May kinalaman ba ito sa performance ng ating mga motor at kung paano malalaman kung palitin na yung mga pyesa natin sa loob ng C V T. So ito, bigyan ko kayo ng senyales na marumi na at kailangan ng ipalinis yung C V T. Itong yung si Scarlett natin, ito si Scarlett, ito si Red. So pakinggan nyo yung tunog ng mga C V T nila or yung panggilid. So ito kasi medyo makalaskas. Pero pakinggan natin. So yung kalaskas niya, parang may, ano eh, parang may ang pangit ng tunog. Parang yung rough yung tunog niya sa loob. Dito sa loob ng C V T. So ibig sabihin nun, kailangan na linisan, kailangan ng i-check. So check natin to. Tsaka kung makikita nyo, ma-vibrate na siya oh. Ayan, hindi lang halata sa ano, video, pero ma-vibrate siya. Ito, sobrang vibrate na niya. So dito, i-check natin yung isa kung ano yung tunog, tapos ikumpara natin doon sa kabila. Ito naman, super smooth. Kung maririnig nyo, ayan, yung tunog niya, wala siyang kalaskas na parang rough yung tunog. Smooth na smooth yung tunog niya. So malayong malayo. Malayong malayo dito. So yun yung pinagkaiba ng ano, ng kailangan ng linisin tsaka yung goods pa. So ano, first sign, makalaskas yung C V T, yung panggilid. So dito, pagbukas natin, kung makikita nyo, hindi naman super drastic yung dumi. Pero kaskasin natin. Pero may dumi na siya, hindi naman super drastic. Ngayon, uh, minsan yung tunog nagva-vary kung ano yung papalitan natin. Minsan madumi, minsan yung clutch lining pudpud na. So yun yung pinakadalawang bagay na para sa akin yung unang titingnan pag maingay na yung inyong C V T transmission. So tingnan natin itong clutch lining sa loob. So yan, natanggal na natin siya. Kung nasusubaybay nyo sa YouTube ko, itong slider piece natin, about three months ago yata, pinalitan natin ito ng bago. Tapos masikip na siya. So ngayon, maluwag na naman. Ayun, natatanggal. So ito talaga, maintaining talaga yung slider piece. Yung mga bola natin, tingnan natin kung may kanto. Bilog na bilog pa naman, oh. So ito, sa mga bola, titingnan nyo, kapag naglinis kayo, tingnan nyo kung may kanto. Kapag may kanto kasi, hindi naman siya necessarily hindi na pwede. Mahi-, mahihirapan siyang umangat. Kaya naman mahirap yung arangkada nyo kasi yan, angat yan, magda-, magta-travel yan dito. So kung may kanto yan, syempre dahil hindi siya bilog, may staka pa siya, kumbaga matatraffic pa siya, hindi siya agad aangat. So tingnan nyo lang kung may kanto. So sa akin, wala naman siyang kanto, good thing.
Ayan. Tapos yung mga bola natin, tandaan nyo. So kahit wala siyang kanto, ito napupudpud to. So yung buong yan, yung buong bilog yung napudpod. Ibig sabihin katagalan, nababawasan yung gramo niyan. Uh, gumagaan yung bola. Kaya ito, maintaining din to talaga. Do, maybe may kanto or sobrang tagal na. Kaya numinipis na to, tong part na to. Ayan. Numinipis din yan kahit hindi nyo napansin. Pero kung bago pa, mga matagal naman yan bago mapudpud eh. So yan, tignan natin. Wala naman siyang kanto oh. Ito, wala. Ay, hindi. Hindi siya kanto eh. So goods pa to. So dito na tayo sa clutch lining. Kung makikita nyo, super, ano nyo, super kinis niya. So kasi yung mga bago, kapag bumili kayo ng bago, hindi siya ganyan kakinis. Though kapag ginamit, syempre magiging ganyan din. Pero katagalan, numinipis din yan. So kapag numinipis yan, hindi na siya agad iipit dito sa bell. Tapos kung makikita nyo yung mga dumi na yan, ayan, yan yung minsan maingay, makalaskas. Tsaka kailangan natin linisin, tanggalin. Importante dyan, dapat pantay pa yung bell nyo tsaka yung part na yon. Kasi ibig sabihin, pag malalim na tong part na to na makinis, ibig sabihin nakakayod na siya ng ating clutch lining. Mababawasan yung performance natin kasi madedelay yung ipit niya dito sa bell. Pero yung ngayon, goods pa, linis lang to. So ngayon, itong clutch lining natin, di natin masabi kung goods pa or whatsoever. Ngayon, kukunin natin yung clutch lining nito. Tignan natin, compare natin. Kasi ito guys, kung mapapansin nyo kanina, tahimik. So ito, medyo makalaskas. Yung term natin na yun, makalaskas, maingay. So tignan natin kung ano nga ba yung dahilan kung bakit ganon. So yan, nabuksan na natin tong si Red. So tandaan nyo, yung si Scarlett, ito si Red. Itong medyo tahimik yung C V T. So dito, hugutin muna natin yung bell. So sa bell, ayan, unang napansin ko, super smooth ng carbon deposit niya. Compared dito sa bell ng isa, itong maingay. Itong maingay na bell natin or maingay na C V T, tignan nyo yung ano niya, yung mga carbon deposit niya. Hindi lang siya basta alikabok. Ang dami niyang mga parang super fine na fiber, super fine na parang guhit-guhit na patusok ng mga alikabok. So yan, indikasyon niya na yung ating, uh, clutch lining is napupuruhan na or napupudpod. So yung kasing composition nito, kung makikita nyo, kapag napudpud yan, ganito yung ano, kapag natapyas yan, ganito yung, uh, output niyan. So ito, ito yung sa maingay na C V T natin. So yun, ibig sabihin, pudpod na nga yung clutch lining natin dun kay Scarlett. Compared dito sa ano natin, compared dito sa, tanggalin lang natin ha. Compared dito sa isang C V T natin, tignan natin yung clutch lining niya. Tanggalin lang natin yung bell.
So kung titignan natin yung lining niya, super ganda pa ng quality. At makikita nyo dito, napakakapal pa oh. Kapal, ang kapal, ang kapal. Tapos hindi siya super na napipi, nayupi. Or parang napuwersa masyado. Ayan oh. Compared dito sa isa. So ito, makapagbigay tayo ng malinaw na comparison sa dalawang clutch lining natin kung bakit maingay. Kung makikita nyo dito, tandaan nyo yung kapal niyan. Yung kapal nito, tsaka yung kapal nito, magkaiba. So ito, mas makapal. Ito, medyo manipis na. So yun yung pinagkaiba. Kaya naman masabi natin na medyo maingay na yung C V T natin doon. Dahil pudpud na yung ating clutch lining. At kung makikita nyo naman sa bell, ayan, napupunta na dito yung mga hibla ng clutch lining natin. So yun yung isa sa indikasyon. Kapag maingay na C V T, palit na ng lining. Ayun o, layo ng pinagkaiba. Ito tahimik pa eh. Ito maingay na. Clutch lining na to. Palitin na to. So signs na palitin na yung ating mga belt. So may dalawang set tayo ng belt dito. Kay Scarlett tsaka kay Red. So kung makikita nyo, ito ang una natin. Pag titignan nyo kung okay pa yung belt, tignan nyo yung part na likod. Ayan, tapos titignan nyo yung crack niya. Kapag yung crack niya medyo hindi pa malalim, katulad niyan, ayan o, konti pa lang yan, pwede pa yan kasi normal lang talaga yung ganyan. Uh, goods pa siya, tsaka kung hindi pa siya pagpag sa inyong C V T. Ngayon, ito yung itsura ng palitin na na belt. So, tandaan nyo yung kanina, konti lang. Ito naman guys, tignan nyo yung crack niya. So, ito naman yung isa, kung makikita nyo, ang kapal na ng crack, medyo malalim na, ayan o. Ayan o, super lalim na o. Parang mabibiak na. Compared dito sa isa guys, konti lang oh. Though may mga crack, small lang naman, hair-like, pero hindi siya sobrang kapal. Hindi siya malalim. So ito, goods pa na belt. Ito, hindi na goods na belt. So yun yung tatandaan nyo kapag uh, check nyo yung mga belt nyo. Kailangan hindi ganito kalalim. Delicates na yan guys. So check naman natin itong pulley set niya. Compare natin dito kay Scarlett. Tanggalin lang natin. So ito yung kay Red. Ito yung kay Scarlett. Ito yung kaninang una. So ngayon dito kay Red, tanggalin natin yung backplate. So slider piece, may part na ito masikip. Itong kabila maluwag. Itong kabila maluwag. Though hindi siya kamukha nito, sobrang luwag. Ito masikip-sikip pa naman. Bola, Bola. Actually, itong sa stock, sa stock ng mga Click one fifty, fifteen point five grams po yung bigat ng sa stock natin. Ito, di ko lang alam kung ilang grams to eh. Itong kay Scarlett natin, kasi kung makikita nyo, iba siya sa stock. Yung stock kasi guys, may ano siya, may takip pa siya sa kabilang side. Yung kabilang side, naka naked siya. Wala siyang takip. So dito kasi sa ano na to, kay Scarlett natin, kaparehas, identical yung kabilaan. So kaya kapag nilalagay natin to, pwedeng baligtaran. Ito hindi pwede. So ito, di ko lang alam kung ilang grams to, pero I think mas magaan itong isa kay Scarlett kaysa dito. So yun, sa bola rin, kapag mas mabigat na bola, mas maganda yung arangkada. Pag mas magaan, uh, mahirap kunin yung arangkada kasi yung pulley natin hindi siya agad na uh, lumuluwag at tinutulak itong torque drive natin. So yun, kung nakukulangan kayo sa arangkada, palit kayo mas mataas na bola. Itono nyo lang. So yun, balik tayo. Yung bola nito kay Red, makikita nyo, kanto na, ayan o, ayan, ayan, ayan. Makikita nyo lang eh sa ano, sa liwanag or sa tama ng reflection, tama ng reflection, tama ng ilaw, may kanto siya. Ayan o, ang dami mo. Ayan, yan yung indikasyon na palitin na yung bola. So yan o, palitin na yung mga to. Ayan o, may mga kanto na siya guys. So yun, yun yung isa sa i-consider nyo kapag nagbubukas, bola din. Tignan nyo kung may mga kanto na. Compare dito, malinis na walang kanto. Ayun o, walang kanto yan. May mga line lang pero wala siyang kanto. Di tulad na nito, parang natapyas talaga na parang may ayan o. Ayan, makikita nyo naman dito. Yun. So ngayon, alam nyo na kung ano yung difference ng uh, may tahimik na C V T at saka yung may uh, maingay na C V T. So sa tahimik na C V T, yung lining natin is goods pa, makapal. So kapag manipis na or pudpud na yung ang inyong mga clutch lining, ayun, uh, mag, magkokos siya na, mag-iingay na yan. Kaya naman, kailangan nyo ng palitan tong part na to. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang pinagkaiba ng maingay tsaka tahimik na C V T. Bye-bye.